Yan guys, kasalukuyang nangingitlog yung ating pawikan guys. Ayan. Ayan nga lang, hindi ganong makita yung itlog niya kasi madilim doon sa loob. Kaya nagpakuha ko ng flashlight para makita natin. Ayan o, nagkakalaglagan yung itlog niya. Buti ka mo, yung pagbagsak niya, hindi nababasag doon sa loob. Doon sa mga naunang itlog kasi doon babagsak yun doon sa unang nailabas niyang itlog. Ayan o guys, ayan, ang dami ng itlog niya oh. Siguro nasa 50 na yung nailabas niya. Hindi ko lang alam kung tama yung bilang ko kasi mabilis yung pagbagsak niya kanina. Halos sunod-sunod. Ayan pa. Maglalabas na ulit siya. Ayan oh. Ang bibilis bumagsak. Sana mapisa lahat ng itlog na to dito. Dito yan sa lugar ng aming kinalalagyan ay mini beach namin dito sa tirahan namin yan guys. Yan, thank you for watching.